Magandang araw! Ako nga po pala si Lenlen, Ate Lenlen. <laughs> Ayoko yumaman pero may pangarap ako kaya tara, magtrabaho tayo. Siyempre, may ngayon, nauuso na nga po ang mga paliga-liga ng basketball at volleyball. Sis, sino po sa inyo ang kasali dyan? Si Mahal nga po ay kasali sa liga sa Aguho. Ayan nga po ang kanilang uniform. Napakaganda, kulay violet, number 22, birthday niya yan. <laughs> O, di ba? Ngayon nga po pala ay may parada sila. Lahat po nakasali sa liga. Outfit check nga po pala yan. <laughs> Outfit check muna, ayan na. Sabi ko nga po pala dyan ay may baon siya ng tubig dahil sobrang init ngayon ay kailangan natin ng tubig. Kayo rin po mga kaate at kuya, magbaon din po kayo araw-araw ng tubig. Salamat! Ayan na nga po yung kariton na namin. Yung kariton na ginawa niya kahapon, sinilip ko lang, kinamusta ko. Kulang pa ng pintura, bibili pa po ako ng pintura. Ito po yung aming tindahan, bubuksan ko na nga po yan. Pagkatapos ko pong buksan, ay syempre bubuksan ko talaga yan. Tatanggalin ko yung mga kurti-kurtina dyan. Yan lang po ang aming tindahan. Wala pong ibang ano yan, tabon. Ayan na po ang tindahan namin sa unahan. Ito po yung bigasan. Tatanggalin ko rin po yung mga bakal niya. Dihila lang po yan. Ginawa yan ni Mahal. At ganyan naman po ang itsura ng tindahan namin at bahay na rin namin sa labas. Mahaba lang po siya pero maliit. Kamustahin naman natin po ang aking mga tanim na pechay at gulay. Ayan na nga ani po at may tanglad pa po ako dyan. Salamat. Papaya na rin at bell pepper at dahon ng sibuyas. Ang okra ko ay malaki na, dalawang dangkal na yan at mga sili. Yan. Salamat. Kahit papano ay meron tayong tanim. Magluluto na nga po pala ako ng itlog dyan na pugo dahil nagkukwek-kwek-kwek-kwek kami na tinda at tusok-tusok. Ayan po yung pinamili namin kagabi ni Mahal. Ang dami, di ba? Hindi pa naayos yan. Kamustahin naman natin ang ating tindahan. Salamat. Ayan po ang lagay ng tindahan namin. At nagluto na po ako dyan ng pearl dahil magtitinda po kami ng shake, milkshake. May alaga po pala kaming kalapati dyan at manok. Katabi naman niya yung aking mini garden. Luto na po ang pearl.
Ang tinda po naming milkshake ay merong mango, ube at black forest po. Meron pong 35 pesos, 25 pesos at 25 at 15. <laughs> Salamat! Pagkatapos nga po pala ay nag-refill din ako ng marshmallow. Meron tayong ube at chocolate flavor. Dalawa lang yan. Mabenta naman po yan sa mga bata. Pagkatapos nga po ay gumawa din ako ng cheese stick kasi namimiss na nila. <laughs> Mahirap po kasing gumawa niyan. Ayan na, alas 12 na, gising na yung aking anak. Sabi ko'y kumain ka muna para tumaba ka. Ayaw niya talaga kumain ng kanin. Hindi ko nga alam dyan kung bakit. Lagi siyang burger, burger, gatas. Ewan ko pa sa mga bata ngayon, hirap pa kainin. Yung kapitbahay namin nga pala ay pinutol yung malunggay. Hingin ko na raw at igulay. Sabi ko, sige po, ay pwede naman. At yan ay gugulayin at pwede pang pagkakitaan. Salamat. <laughs> Yung iba nga dyan ay pwedeng ilagay sa aking pananim para pataba na din. Salamat! Marami pala akong nakuhang bunga dyan at mga dahon na pwede ko ring ibenta sa palengke mamayang hapon. May nakita nga pala ako na kamyas, pangdagdag din ibenta sa palengke. Mahal din ang kamyas dito sa Maynila. Lahat na lang ata dito binibili. Nanguha na rin pala ako ng konting dahon ng malunggay para ilagay sa aming panindang veggie ball. Nagtitinda po pala kami ng veggie ball, kwek-kwek, at mga fishball na rin. Nilagyan ko na rin ng carrots. Mabenta po yan, 2 po isa. Salamat! Napansin ko nga pala, yung bubong namin dito ay sira na. Nilipad ng hangin yung trapal. Wala pang pambiling yero eh. Kinahapunan nga po, ay tinali ko na yung mga malunggay at dahon na bunga para maibenta ko na rin sa palengke. And after po niyan, ay nilagay ko na siya sa isang bayong at dinala ko na rin sa motor. Pag nabenta yan, ay may pambili na rin ako ng isda, ulam namin para mamayang hapon. Kumuha na rin ako ng plastic. Hindi plastic na tao, plastic bag yun. At paalis na nga ako, naiwan yung si Mahal at yung anak ko sa tindahan namin. Sila munang magbabantay dahil nandito ako sa tulay palagi. Hindi pala palagi. Minsan lang pag may pwedeng ibenta na gulay. Sayang din kasi.
Ayan na, may bumili na po. Mabenta po ang gulay dito sa palengke. Ay, shout out sa aking tito na pinakamasipag kong tito dyan. <laughs> Ayan na nga po, may bumili na. Salamat! Pumunta pala ako dito ay 4:30 ng hapon kasi hindi na masyado mainit dyan. Hanggang 7 p.m. po at 7:30 pala. Ayan na po ang natira, 3 perasong malunggay na dahon. Pag natira, igugulay na lang namin yan o kaya ilaga at gawin tsaa. Salamat, maganda yan. 7:30 na nga po niyan at nagligpit na din ako. Ito po yung tulay na pinagtitindahan ko. Ayan na nga po, pumunta na ako sa aking motor. At pauwi na ako niyan. Nakauwi na pala ako. Pagka-uwi ko ay tinatawanan ako ng anak ko. Sabi nila ay bakit daw napakadungis ng paa ko. Ay malamang lagalag ang nanay mo. <laughs> Lagalag sa paghanap buhay. Ganyan talaga. Maghuhugas din naman ako pag matutulog na. Salamat! Sa mga hindi pa nakapollow sa akin, papalo naman ng aking Facebook at YouTube channel na rin. Salamat! Sa uulitin po ulit. Nagtanggal nga pala <laughs> ako dyan ng mga hanger sa damit dahil may isasampay pa pala ako dyan. Nagpa-laundry na lang kami kasi mahal ang tubig sa Maynila. Mura lang ang laundry dito, 60 pesos lang dalawang bag na, 8 kilos pala yun. Kailangan mo lang ng sabon. Salamat!